Wow! Ano nangyari dito sa sparkplug ko mga kadads? Ayan, imbis na nag-burn siya o nasunog siya, then numipis na rin yung pinakadulo niya. At napansin ko, yung nabili kong sparkplug, parang mas maliit siya compare mo dito sa nakalagay. So ang tanong mga kadads, kakasya kaya siya mga kadads? Susubukan pa ba natin? Ano ba ang magiging advantage at disadvantage niya? Makakasama ba ba ito sa ating motor? Unang sabi ko, pag nabili mo na siya ng ganyan, huwag mo na siyang i-adjust. So para sa akin mga kadads, kasi ito galing sa manufacturer, ibig sabihin na. So good morning mga kadads, welcome to my channel, MHARK T V. Sa araw na ito mga kadads ay wala tayong masyadong sideline ngayon kasi ayun, tagulan, so laging umuulan, madalang yung mga nagpapaservice. Meron man kaso masyadong malalayo. Sa mga nagpapaservice pala about sa electrical mga dads ay pagpasensyaan nyo na po kung di ko po kayo mapuntahan kasi sa sobrang layo po. Meron po tayo sa Pangasinan, Cavite, Rizal, so around Angeles lang po ako mga kadads, or, o yung kaya naman pong ibiyahe. So medyo haggard po kasi or masakit o nakakapagod po yung pagbibiyahe mga dads. Lalo na po wala lang po kaming sasakyan, no, mahirap lang po kami. So pag, pag napag-isipan ko po, lalagyan ko pa ng isang gulong tong si <laughs> Shadow Blue <laughs> para may four wheels na tayo. So ha, maano po kasi yung biyahe pag single. So delikado rin po, lalo na sa ibang lugar. So ito mga dads ang gagawin natin, no? Mag-maintenance tayo ng ating mga service. So unahin natin ngayon yung mga sparkplug nila. So bumili ako ng sparkplug para kay Shadow Blue pati kay Honda Beat. So ito sila mga dads. So ito yung sa T M X natin, nakalag na natin siya. Ito yung gagamitin natin sa Honda Beat. So hindi naman siya original, pero sabi ni ate yung nagtitinda na <clears throat> okay naman daw siya. Ayan. So mapino yung thread niya. Sabi kasi nila pag mapino daw yung thread, ibig sabihin medyo high class. Then ito, yung sa T M X ko, ang gamit ko since nung two thousand twelve ata yun. So ang gamit ko na yung platinum. Yung matilos yung dulo. Ayan, oops, paano ba? Ayan, so matilos yung dulo niya. Unlike pag local or yung ordinary. So hindi naman sa local, ordinary mga dads. Yung ganito. Mapapansin mo na flat siya. Ayan. So pag compare natin mga dads. Ayan, so si Tilo saka si Ano ba? Ayan. Dito tayo. Ayun. So papansin nyo, itong nasa kaliwa mga kadads ay sobra or matilos siya. So para siyang karayom. So mas matilos pa yung mga dati dyan mga kadads. Ngayon ito flat. So ayon dito sa mga nakalagay. So ito mga kadads, lumipat tayo ng lugar. Medyo maingay lang doon. So ito, yun nga po, tulad nga po ng sabi ko, pag nabili mo na siya ng ganyan, huwag mo na siyang i-adjust. So para sa akin mga kadads, kasi ito galing sa manufacturer, ibig sabihin na kalidad or napag-isipan o napag-aralan na nila to yung tamang distansya. So yun ang pagkakaunawa ko para sa akin mga kadads ha. So kung meron mga nag-a-adjust, kasi base dito sa karton niya mga kadads, dito sa ito, ah, dito, bitawan ko lang to. So, ayan. So dito mapapansin nyo, ayan, dito sa drawing niya, na bawal siyang i-adjust yung pinaka flat form niya mga kadads. So ito, so ito siya mga kadads. So bawal na daw siyang i-adjust. So, may X siya, ibig sabihin wrong, hindi siya tama. <laughs> So ngayon ang gagawin natin mga kadads ay kakalasin natin to. So paano nga ba yung pagkalas dito sa Honda Beat ko? So kung sa model kayo mga kadads, at ganyan yung sa inyo. So hindi ko nalilinis yung sa akin. Kasi minsan mga kadads nakakapag-service tayo tapos ayun, uh, biglaan, di, di ko na nalilinis, so nakakawala ng gana. So pagkalinis tapos uulan, service. So okay lang, at least mayroon tayong kita. So ito, bubuksan na natin. Tara, let's go. So ito una magagawin mo mga kadads, ayan, bubuksan mo siya. Gamit yung susi, ayan. So makikita mo dito yung kayamanan ko, yung tinatago-tago ko kay misis. Ayan, so lagi ako may dalang tester, isang Philips, saka siyempre pang Samji. So pag nagutom tayo, hindi, joke lang. So laman nito ay, ayan, chamois. So, so dito mga kadads, makakakita ka ng dalawang tornilyo. So tatanggalin mo lang sila. Unahin natin to. Ayan. At isa dito sa kabila. Tanggal niyan, lilipat tayo dito sa baba. Bababa lang natin to. Ayan, susunod natin dito. Ayan. So tatabi ko lang to. Ayan, so pwede kaya? Ayun, pwede. So yan po yung tornilyo niya. Ayan. So medyo gasgasan na po to kasi pinangkakarga ko ng gamit. Mga gamit, power spray, bag.
Ayan, so mga puno ng tools. Kaya nag-, naging magasgasin tong motor ko. So importante naman para sa akin mga dads, hindi ka tinitirik ng motor. So hindi ka pinapalya pagdating sa kalagitnaan, iiwan ka lang din naman niya. So tulad ni, ni Pag-ibig, so si Love, yung love natin, sa una ka lang pala niya sasamahan, sa huli hindi na. So pagtanggal nito mga dads, ayun, pwede na natin siyang kalasin. Nahirapan ako, wala kasi akong stand. Yun. So tara. Ayun. So meron silang kulit dito. Kailangan pa natin siyang kalasin dito mga dads. Ayan. So hindi aabot yung pangkalas natin. So mahirapan tayo ng konti. Ayan. Yun. So ayaw na. So, yun. So mga dads, nilinis na lang natin siya ng konti. So yung spark plug niya. So bubunutin mo to. Sumigpit. Ah! Ayun. Titingnan natin yung pinagkaiba ng difference. Uy, dapat talaga malalim. You know. Ayun. Yun, natanggal din sa wakas. Ayun. Hmm. So, <laughs> tingnan nyo mga dads. Nangyari sa spark plug ko. Kaya pala minsan, sara ko lang. Yun. Hindi naman ako galit. <laughs> So, ito yung difference niya ngayon mga dads. Ayan. Uy, N G K R pala siya.
Ito yung pinagkaiba niya. So ito mga ka Dhadz, ano, kaya pala, kaya pala minsan parang nawawalan siya ng kuryente. Lusaw na or napudpud na yung spark plug natin, yung dito sa ulo niya. Ayan, medyo blurred. Kuha ko ng magandang anggulo. Ayan. So medyo blurred lang pero kita naman. Tingnan nyo yung medyo bago pa. So yung original, mahaba siya. Patay. <laughs> Kaya to. So ito na nga mga ka Dhadz, at meron tayong pagkakamali at pagkukulang. So hindi sapat ang lahat. Dahil dito mga ka Dhadz, yung nung bumili kasi tayo dun sa Magalang, natanong lang natin or natanong lang sa atin kung ano ba yung motor natin. Ayun. So tinanong, ano ba yung motor mo? So sabi ko, Honda Beat F I. So ito yung binigay nila. Ayan. So pare-parehas lang daw yan. Pero nung kinalas natin siya mga ka Dhadz, ang lumabas dito, mas mahaba yung may thread niya. So N G K R siya mga ka Dhadz. So mayroon siyang R, then kulay blue yung spark plug, yung sulat ng N G K niya. Ayan. Then yung isa wala siyang R, then mapapansin mo maigsi yung thread niya. Then ngayon, bumili pa tayo uli ng isa. So pwede naman siyang ilagay mga ka Dhadz, kaso mabibitin yung kuryente niya, hihina yung supply ng power niya. So mahihirapan siyang magsunog ng kuryente or ng gas. So siyempre malayo yung pagitan. Parang sa lighter mga ka Dhadz, pag nilighter mo siya ng ganyan, nakaganyan ka lang, hindi mo siya masusunog ng maayos or hindi siya masusunog. Pero pag nilapit mo siya, mas masusunog siya. So parang ganun yung pagkaintindi ko mga ka Dhadz. Ayun, then ayan, nakita natin yung bago. So tingnan nyo yung difference niya ng pinagkaiba. Ayan. So makikita mo dito sa luma natin na unang-una sa kulay. Then ayan, so lusaw na tong isa, then ito bago pa lang kasi di pa nagagamit. So ilalagay na natin siya mga ka Dhadz. Tara, let's go. So pag una pa lang mga ka Dhadz, maigpit na siya, huwag mo na siyang ituloy. Masasaktan lang siya. Kasi masisira yung thread ng makina natin. Ayan, so maganda, ibalik mo siya. Balik mo siya ng ganyan din. Hanggang sa makuha mo yung maluwag niya. Hanggang sa mapapansin mo na lumubog na pala siya ng usto. Doon pa lang siya umigpit. Ayan, so tulad niyan, umigpit na. Pwede na natin igpitan. Ayan. So yun mga ka Dhadz, at wala tayong photographer o cameraman. So ito mga ka Dhadz, at hihigpitan na natin at pinapasok na natin. Pag tama na siya, ibabalik na natin yung mga flaring siya. So ayan, dudugdugin mo lang siya. So pero di tayo nakikipag-away mga ka Dhadz ha. Make sure na may babalik natin yung mga tornilyo para walang kalampag yung motor natin. Ayan, so pagkatapos mong ipit yun, bubuksan mo lang yung pinto, then nilalagay mo yung dalawang tornilyo dito sa side. So or sa side ng compartment natin. Ayan, dyan, saka dito, then dito sa dalawa sa baba. So after nun, pwede na natin siya i-test. Tara, let's go! So ito mga ka Dhadz, at itatry na natin siya. So sasama kaya si Missus So ako, pinapa-cool down ko muna siya bago ko siya pa-hundred. So yan, subukan natin kung may pagbabago ba mga ka Dhadz. Uy, parang lumakas yung kuryente niya mga ka Dhadz ha. Tara mi, babay tayo. Mag-date tayo dun. <laughs> So ito, papa-hundred ko na siya. Then subukan lang namin dito sa malapit sa amin kung may pagbabago ba yung hatak. So dito pa lang nararamdaman ko na yung ganda ng hatak niya mga ka Dhadz. Ayan. So di naman natin siya bibiritin. Ayan, dito tayo mag-uumpisa. Titingnan lang natin kung maganda ba yung flow or yung movement niya sa pagbabago ng spark plug niya. So may pagbabago kaya. Ayan. So ayan, nasa fifty na pala tayo dito. Ayan, sixty. Ayan, so aabot ba tayo ng seventy dito? Ayan, so magsa seventy na tayo, biglang yumakap, mahigpit si Missus So kaya nagmino na kagad ako, kaya ayan, so babalik na tayo. So papagalitan pa tayo nito mga ka Dhadz. Tara, let's go! So yun mga ka Dhadz, sa tinest natin siya. So para sa akin, malaki yung pagbabago. Gumanda yung hatak niya. So ayun, kita nyo naman doon sa spark plug niya. So ganun lang magtanggal, tatanggalin mo lang yung mga tornilyo doon sa uh, clearance niya doon sa harap ng makina. Then pwede mo nang abutin yung spark plug. So hindi mo na kailangan kalasin pa ng buo yung flarings. Pwede naman, kaso yun nga lang, hassle, pagod. So marami ka pang kakalikutin. So kung kaya mo naman abutin. So yun na nga mga ka Dhadz, at nakapagpalit na tayo ng spark plug. So ngayon nalaman ko na, so napatunayan ko na para sa akin na humina na yung hatak niya compare mo dati. So meron siyang malakas na meron siyang mahina. So madalas mahina siyang umatak na nararamdaman mo na parang flat yung likod mo. So ayaw niyang umatak. Ngayon ay nakita natin yung spark plug niya na na burn na, so sira na or nalusaw na yung pinaka dulo niya, yung nakaganyan. Ayan. So ayun. So ngayon pinalitan natin siya. Sinubukan ko siyang paandarin kanina na mabilis. So ninervous si Missus So ayun niya, nasa sixty pa lang ata tayo kanina or seventy. Sana'y may natutunan kayo sa video nito mga ka Dhadz. At maganda pa rin na nag-maintain natin o chine-check natin yung mga parts ng motor natin. Lalo na yung mga preno, yan. So napaka-importante niyan mga ka Dhadz. Yung mga, kung di kadena yan, so baka maluwag yung kadena, pwedeng tumalon, so mag-cause ng aksidente. Huwag naman sana. So mga ka Dhadz, kung meron kayo suggestion, ay huwag kayo mahiyang mag-comment sa baba. At ito ay aking babasahin at pupusuan. Yan. So at kung may katanungan naman kayo mga ka Dhadz, kung kaya ko naman sagutin at alam mga ka Dhadz, ay ito ay aking isi-share at ito ay aking i-comment sa baba. So mga ka Dhadz, see you in my next video. God bless!